Hello sa inyong lahat, mga viewers, mga subscriber. Ang video ito ipapakita ko kung paano tatawid. Paano kami tatawid sa ilog ng Tumbal, Abra. Ganyan kahirap kung paano kami tatawid dito pag tag-ulan. Ayan. Dito kami muna sasakay sa may bayad kasi yung walang bayad nandun pa sa kabila kasi kumakain pa. Kakain pa raw sila kaya ayun, hindi na namin maantay kasi tanghaling tapat na, baka maulanan kami. Ayan, hindi niya mahila, ang hirap hilain. Ayan, si Manong, hirap niyang hilain. Tulungan mo kasi. Ayan, hirap mahila kasi mabigat. Ayan, tulungan nila yung motor na magpapaandar. Ayan, lulubog na yata. Nandito pa naman kami dito sa malapit nito. Ay, hindi niya pala natanggal yung tali. Ayan, si Manong nakalimutan. Ayan, sige pa. Tulak, tulak, tulak. Yan, lulubog na. Ganyan kahirap kasi ang tulay namin kasalukuyan pang ginagawa. Kasi dekada na ito, ngayon pa lang nagkaroon ng budget ng gagawin ng tulay. Sa dekadang panahon, ganitong nangyayari. Hindi man lang
Da? Da? 50. 50?
ito na naniningil na yung 50 per motor, per sasakyan. 50 pesos ang bayad dito sa balsa na ito. Private na balsa. Ayan yung nakasakay dito na motor. Ilan? Isang tricycle, isang motor na with sidecar, at saka dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, bali limang motorcycle nakalagay dito.
Ayan, nandito na kami sa gitna. Gitna ng ilog. Habang nasa gitna, nakasakay pa rin ako sa motor. Tignan nyo guys kung paano alis ang motorcycle dito sa balsa. At may hahawak doon sa kahoy, kung wala, bagsak ang abutin mo. Magpahinga ng saglit kasi ang hapdi na ng puwet. Ang hirap pala ng sasakay ng motor ng mahaba. Ilang oras, bali half day.
Manonood kami muna ng saglit. Mahapdi na ang puwet. <laughs> Tumigil lang saglit. Mahapdi na ang puwet. Mahapdi na ang puwet ko. Ayan. Pasaksak mo na no kanya.
Nandito na kami ngayon sa gitna ng daan sa pataas sa bundok.
Kabila takot ko na Sa lunggaw sa pababa.
Dito naman, pabalik na kami sa bayan. Ayan, yung malaki na ito na balsa, yung walang bayad. Ayan, isang truck na may karga, isang kotse, at saka limang motorcycle ang laman nito. Ayan na yung upuan ng driver ng balsa. Ayun. Ayan. Ayan, nagda-drive na yung driver. Paalis na yung bangka, yung balsa. Ayun, nandito na naman kami sa gitna.
Ayun, yung tulay na kasalukuyan na ginagawa. Okay na kung matapos na yung tulay na yan, dire-diretso na ang biyahe, hindi ka na tumatawid pa sa balsa dito sa ilog. Pero matagal pa yan matapos. Kailan kaya yan? Baka tatapusin yan bago mag-eleksyon na naman. Ganyan talaga ang style dito, only in the Philippines. Saka na lang tapos-tapusin yung mga project pag malapit ng eleksyon. Saka naman lalabas yung budget. Nako, only in the Philippines. Nangyayari ng ganyan. Ayan, paalis na naman kami dito. Tingnan nyo guys kung paano kahirap, gaano kahirap. Pero at least may pagtrabahuan yung mga walang trabaho. Ayan, sinisweldoan yan ng gobyerno. Hanggang dito na lamang tayo. Thank you, thank you guys for watching. Bye-bye. See you in my next video. God bless us all.